Guys, kain tayo. Ang pagkain ko, yung tira-tira ko kaninang tanghalian. Isang century tuna. So, meron ako tirang, meron akong tira dito. Masyado ako matipid sa ulam. Ayun. Kain po tayo. Habang kumakain ako, magkukwento ako. Kasi wala pa naman yung amo ko. Ayun. Ganito kapag O F W, masyadong matipid sa ulam. Kasi pag isa ka rin lang naman, tapos maraming kanin. Alam niyo ba? Kahit gustong gusto kong kumain ng masustansyang pagkain, hindi ko magawa. Kasi wala na akong oras magluto. Kaya, nag-ano ako, nag-tuna. Kain na ako ng maaga kasi marami pa akong gagawin sa gabi. Marami pa akong gagawin. Alam niyo ba? Feeling ko parang gusto ko na mag-give up. Mag-give up sa... Gusto ko, pwedeng, feeling ko parang gusto ko na i-delete yung Facebook ko. Lahat ng Facebook, social media, ganun. Minsan alam nyo, gusto ko na rin i-delete yung YouTube ko. Kaso, ayaw ni Lolo. Sabi ni Lolo sa akin, kung may mga nakikita kang post na hindi maganda, sabi niya, ignorin mo na lang. Kasi di ba yung may mga taong mga negative, pa, negative post yung mga pinopost nila, parang naano mo, parang minsan parang na-observe mo yung sa ano body mo. Parang nalulungkot ako. Iyakin kasi ako, madali akong umiyak, madali akong, madali akong masaktan. Yung pag may nakikita ako na parang, alam mo yung ramdam na ramdam ko yung tao kung masaya talaga siya or hindi. Alam mo, parang ano, parang, parang minsan naisip ko, sana sa akin na lang binigay ang Diyos yung, pinag, yung hirap na pinagdadaanan niya. Kasi alam niyo, yung malakas yung pakiramdam ko kapag yung tao is hirap na hirap, pero nakikita mo sa social media na masaya siya. Pero deep inside, hindi siya masaya. Ganun. Kahit gusto-gusto ko mag-post ng magaganda, ang dami kong gustong i-post.
Pero parang ayoko na. Alam nyo, minsan sabi ko sa lolo ko, "Lolo, pwedeng ano, gumawa na lang ako ng bagong Facebook." Sabi ko ganun. Yung kahit wala na akong kaibigan sa Facebook, okay lang sa akin. Kasi kapag nag-post din ako, parang may freedom ka na pwede mong i-post lahat ng nararamdaman mo. Yung parang gusto mong i-post yung mga bagay na gusto mo. Kaso kasi, diba, yung mga bagay na ganun ang gusto kong gawin. Kasi minsan merong mga nagpo-post about love, about sa ano, yung, yung nasasaktan sila. Nag-hurt din ako. Feeling ko ako yung, ano, ako yung nagdadala ng bigat na nadadama nila. Tulad nun, merong mag-asawa, ay merong, meron ako nakitang post na isang babae. May asawa at anak siya. Marami na siyang anak ha. Marami siyang anak. Tapos naghiwalay sila. Tapos yung babae, taga Hong Kong yung babae. Tapos yung babae, nakikipag-chat pa. Marami nang anak. Sobrang dami nung anak niya. Tapos na-inlove siya doon sa isang lalaki. Masipag yung lalaki kasi. Tapos pinaglaruan lang siya nung lalaki. Tapos yun, nagpo-post-post na siya sa Facebook. Parang feeling ko, sabi ko, I feel so sad. Bakit hindi na lang siya nag-focus sa mga kids niya? Ganon. Tapos parang mahal na mahal niya yung lalaki. Eh, hindi pwede, di ba, sa, sa Facebook, follow to follow. So, makikita ko yung emotional. Parang ako yung, <laughs> parang ako yung ano, parang, parang ako yung nakakaramdam ng sakit na nararamdaman nila. Sobrang hirap. May tumatawag sa akin, pero hindi ko kilala. Ayokong sagutin. Sobrang daming taong tumatawag sa akin sa phone ko. At hindi ko alam kung bakit gustong-gusto nila akong tawagan. Alam niyo ba, sa totoo lang, wala talaga akong friends na napagkukwentuhan or napagsasabihan. Yung ex ko naman, friend ko siya pero hindi ko naman nasasabi lahat eh. Yung mga gusto ko sabihin. Kay Papa God ko na lang nasasabi. Kasi kay, kung kay Papa God ko lahat sasabihin yung nararamdaman ko, syempre hindi siya kakalat, diba? Yung ex mo kasi kapag nagkwento ka pa sa kanya, marami pang kontra minsan.
Tapos, diba, ganun, diba, dapat meron ka na pagsasabihan na na feelings mo, nararamdaman mo, may companion ka. Pero minsan kasi, imbes na maintindihan ka nung tao, hindi ka maintindihan. Huhusgahan ka pa. Yung mga ganun tao. Tapos alam nyo ba, minsan naiinis ako sa sarili ko. Sinasabi ko, sana hindi na lang ako gumawa ng Facebook. Minsan ginaganon ko yung sarili ko. Sana hindi na lang ako natuto. Alam nyo ba, kaya, kaya ako natuto sa pag-Facebook nung ilang taon ako nun. Um, two thousand thirteen ako natuto. two thousand thirteen. two thousand thirteen ako natuto mag-Facebook. Dati pa nun, sobrang sarap pa mag-post-post. Ngayon, ang dami ng negative na post sa Facebook. Alam nyo, gusto ko na talaga magpalit ng Facebook. Tapos, kahit wala na akong friends sa Facebook para makapag-upload ako ng gusto ko i-upload. Yung walang manlalait sa'yo, walang manghuhusga sa'yo, yung may freedom ka na pwede mong i-post lahat ng gusto mong i-post. At saka minsan mas maganda pang ibang lahi na lang ang naka-follow sa'yo kaysa Pilipino. Kasi minsan kapag Pilipino, di ba mapanglait ang iba? Nilalait sila, na mapanghusga sila, chichismis ka pa nila. Ayun. Kaya sabi ko sa lolo ko, "Lolo, gusto ko na magpalit ng Facebook. Kasi nasasad na ako. Hindi na, hindi na ako masaya. I'm not happy na," sabi ko. Tapos sabi niya, pag, pagbalik daw niya galing London, pag-uwi na lang daw niya, tutulungan na, tutulungan niya akong bumili ng SIM. Kasi may, hindi ko alam kung paano yung gagawin sa SIM. Kasi alam niyo na, hindi naman ako gala. At saka minsan, ano, hindi ko alam ang gagawin ko. So sabi ko sa kanya, ang sabi niya sa akin, ano, magbago na lang ako ng SIM. Tapos gawa ako ng Facebook ng iba. Pero yung YouTube, wag ko daw i-delete. Sabi niya sa akin, kung gusto ko daw ng mapayapang buhay, gawa na, gawa na lang ako ng Facebook na wala ang friend. Tapos post lang daw ako ng post. I-post ko lang daw lahat ng gusto kong i-post.
At saka sabi niya, kung meron mag-friend request sa'yo or meron kang friend na mag-aano sa'yo, siguraduhin mo talagang mabait. Yung mabait. Ayun. Ang hirap kasi sa mag-post na sa Facebook, no? Ang dami-daming taong negative. Ayan. Yun lang. Di pa ako tapos. Bye-bye. Bye-bye na ako kasi matatapos na yung ano, time.